Hello guys! Ang saklap naman ng aming pamamasyal. Yan, inabutan kami guys ng ulan. So dahil nga nakalimutan namin magdala ng kapote, kaya nagpatila na lang kami dito sa may kanto. So yan guys, medyo malakas ang ulan. Kaya naghintay na lang kami. So siguro mga kalahating oras din bago tumila ang ulan. So yan guys, habang umulan, so nagpatila lang kami dito sa may kanto. Makikita nyo, napakalakas pa rin ng ulan guys. Ay, salamat at nawala na rin ang ulan guys. So yan, biyahe na kami ng utol ko. Kaya lang ang problema, hindi pa nga kami nakakalayo, nasira naman ang motor namin, hindi na gumana. Kaya yan guys, naglakad ako habang tinutulak ng utol ko yung motor. So mabuti na lang at may malapit na junk shop, kaya hindi rin kami nahihirapan maghanap guys. So yan guys, pinapaayos namin dahil ayaw niyang umandar. Hindi siya nagtutuloy ng start guys. Start siya pero hindi siya nagtutuloy guys, kaya pinaayos na namin. Kaya pala ayaw mag-start ng aming motor ay nalagyan ng tubig ang gasolina. Kaya guys, huwag kayo basta-basta bibili sa bote dahil tingnan nyo muna kung may tubig o wala yan guys. Yan ang nangyari sa aking motor kaya kung bakit hindi siya nag-start. So yan guys, mabuti naman at naayos naman ang aming tagapagawa. Maraming salamat guys sa panonood. Thank you.